Sinisira nyo eh.
Kaya na, kami insurance po yan. Tayo, illegal yun, bayaran dito, bawal po yun. Pag dito mo binayaran, ibig sabihin nun, corruption po yun. Kayo po ang nag-i-initiate ng corruption.
Hi everyone! Grabe naman po ang ilan nating kababayan. Dahil sila na nga po itong nakapark sa kalsada at bangketa ay sila pa itong may ganang magalit at magtaas ng boses. Sa video na ito ay panoorin natin ang buong hinahon na pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go sa mga kababayan nating ang garahe ay kalsada at pag sinita mo sila ay sila pa ang galit. Panoorin natin ang video na ito. Itong bangketa ay ginawang halamanan at ang naglalakad ay wala ng daanan.
Tanggalin nyo nga yung mga halaman na yan para kahit papaano may madaanan, kahit konti. Morning. zero seven, zero seven, nilagpasan nyo tong ano, L three hundred. Bawasan nyo para may madaanan kahit papaano. Nilagpasan nyo yung L three hundred, oh.
Ang ginang naman na ito ay mukhang tinamad ipasok ang sasakyan kaya ginawa niyang garahe ang bangketa.
Tikita nyo na lang po kami. Kasi po ano, nakagarahe po yan.
Opo.
Kaya lang po, namalengke ako ngayong umaga. Punta akong Divisoria, kaya nakagilid na gilid.
Pasensya na po, ah.
Nahirapan kasi kung mag, ano, mag, mag-akyat. Kasi nga po, sira yung gate namin.
Eh, pero hindi, nakaharang pa rin po kasi tayo, eh.
Nakatali lang po. Na kaya nga po ginilid na gilid ko po kasi pupunta po akong Divisoria. Kumain lang po ako.
Opo, kahit nakagilid po yan, kahit papaano, sidewalk pa rin po yan.
Opo, opo.
Tira nyo, ito may mga bata.
Hindi, naitin- naiintindihan ko naman po.
Opo.
Kaya nakikiusap ako. Tikita nyo na lang po kami.
Hindi po ba kayo nakalabas kaagad? Kasi meron po yung binibigay na konsiderasyon.
Hindi po kasi hindi ako baka ano, kasi kumain lang po ako, magugutom kasi ako. Ga, nag, ano na po ako, nagbangko lang ako tsaka namalengke.
Opo. Eh sana pinark nyo na lang na maayos.
Eh, sabi ko, ah, naka, sagad na po kasi sir eh.
Hindi, dapat pinasok nyo na lang alam po. May garahe naman po kayo.
Sira po kasi yung gate namin kahit tignan nyo sir. Pero sa gabi po, pinapasok talaga po namin.
Oh, eh kung sa gabi pinapasok, bakit daytime hindi kaya kayang ipasok?
Eh kasi nga po, aalis naman agad ako.
Yan nga po ang problema eh.
Sorry sir.
Yan po ang problema. Sorry din po ha. Gusto nyo lagi convenience nyo. Eh paano naman po convenience ng iba? Ang sikip na po ng Banlat Road.
Oo nga po.
Tapos ganun pa.
Kaya, kaya nga po nandun ako sa gilid, kaya po pumaparada po ako.
Kahit po nasa gilid, hindi naman po private property yan.
Opo, naintindihan ko naman po, sir.
Opo. Pwede naman kayo sumama if you want.
Hindi po, sir. Pa- ano na po kami?
Dati na palang natikita nitong ginang. Meron naman siyang garahe pero ayaw niyang ipasok ang kanyang sasakyan na posibleng katamaran.
Hindi po namin kayo pwedeng pagbigyan, lalo na pag lumagpas na po yung five minutes.
Hindi, nung nakaraan po si Sir Bong, natikita na po ako dito, tinubos ko na lang.
Ay, natikitan ka na pala niya eh.
Tikita nyo na lang po kami, sir.
Hindi po. Eh, bakit kayo tinikitan lang?
Eh, gagamitin po namin, wala po sasakyan, sir.
Ay, pasensya na po. Kung natikitan pala kayo dati.
Eh, may ano po kasi iglesia.
Sir Gabriel, go.
Opo.
Hello po, sir.
Natikita na po pala kayo dati.
Sir, oo nga po dati po, eh, ano po kasi, sir?
It should serve as a lesson na po dati.
Opo, hindi po sir kasi talagang nagpaparada naman po kami. Problema lang po, aalis ako agad, kakain po ako.
Kararating lang po kasi ng apo niya, galing ng hospital.
Nonetheless po.
Opo, yan po yung ano, yung
Sige na po, sir. Eh, punta mo ako ng Divisoria.
Ilang minuto na ba yung video nyo? Oh.
Wala pa. Eh, kumakain po kasi kami.
Hindi po.
Kumakain lang po kami. Sige na, sir.
Ka kami po ang mag-a-adjust. Pag kayo po ang kuma- kung kayo po ay kumakain, kami po ang maghihintay sa inyo. Ganun po ba?
Eh, sir, pasensya na po. Hindi lang namin napansin agad.
Ito na lang po tanong ko. Ito na lang po tanong ko. Sabi mo natikitan ka na dati. So it should serve as a lesson.
Opo, ala alam ko po.
So pangalawang beses na po to.
Hindi, matagal na po kasi yun.
Ay, yun.
Five minutes and eight seconds.
Oh.
Sir, five minutes pa lang naman.
Sir, ang dali lang naman po.
Ito pang ginang ang may ganang magsabi na napuperwisyo sila, pero itong sasakyan ng ginang ang nakakaperwisyo sa daloy ng trapiko dahil sa pagpapark nila sa kalye.
Po yan eh, kasi po
Huwag, huwag niyo naman po ano, may peperwisyo naman po. Sige na, sir. Sa Decal,
Ay, hindi po per, hindi po perwisyo yan. Kayo po ang nakaperwisyo sa ibang tao dahil kayo po ang humarang.
sa Decal Republic po kami, sir. Ako na po yung bahalang mag-ano sa inyo.
Ano? Saan ka po?
Decal Republic po. Kami gumagawa ng sticker niyo, sir.
Oh, ano naman kung kayo po?
Kilala ko po, si, oo nga po, sir.
Sige po.
Kaya nga po, si Cabo, si dati po, si,
Sino po kilala nyo? Si? Sino yun?
si sir po. Huwag naman po.
Sino?
Eh, eh, sir, huwag naman po. Di dati po.
Wala po akong kilala.
Sir, wag naman po naman.
Pasensya na po.
Naman, sir.
Sir,
Pangalawang beses na eh.
Hindi po.
Umamin na siya. Natikita na siya dati.
Hindi po, hindi po dito yon.
kami, maawa na po kayo.
Sa ano po yung Bago Bantay. Hindi po dito.
Ay, ganun din po yun.
Sige na, sir.
Sa Bago Bantay po yun.
Huwag naman po.
Hmm, hindi naman, sir.
Hindi po.
Sige na, sir.
Wala kaming gagamitin.
Kayo naman, oh, wala kaming gagamitin.
May sakit yung bata, sir.
Hindi po.
Huwag naman po ganyan, sir. Parang awa nyo naman.
Paulit-ulit na lang po kayo. Kayo na po umamin eh.
Ang lalaki naman na ito ay tila nakikipaghilahan sa tow truck para hindi mahila ang kanyang sasakyan.
Bumaba ka. Bumaba ka. Bumaba ka dyan.
Eh sir, ibabayar kayo yung mayari, wala rito.
Hindi. Sa tumana yung illegal yun. Bayaran dito. Bawal po yun.
Alam ko po sir, kaya lang wala po tao rito, walang magbabantay.
Pwede po kayo kasuhan. Wala po akong magagawa. Naka-illegal park po kayo. Kanina pa po kami dito.
Masisira yan, baka one break. At nakakambyo.
Hindi ba si... Hindi.
Puta na. Sinisira nyo eh.
Kaya na... Kami insurance po yan. Insured ang tow truck namin. Bakit kasi siya ang pinapaano nyo? Bumaba ka po dyan.
Hindi po pwede babayarin, hindi akin kasi ito eh.
Bumaba ka. Ma... Ikaw, sige, pag nadisgrasya, ikaw magbabayad ha. Ikaw nandiyan sa ma- ano, eh, manubela.
Ay, hindi kasi akin ito, eh. Nasa probinsya pa yung mayari.
Bumaba ka muna. Bumaba ka muna. Bumaba ka. Ba't kasi hinahayaan yung driver ang sumampa?
Kasi sir, hindi akin yan, nasa probinsya.
Doon ka po. Kayo ang sumampa, ba't yung pinapayagan ng driver? Kunin nyo.
Mali na nga ang lalaking ito sa pagpapark sa kalsada ay siya pa itong galit at mataas ang boses.
Alam nyo namang bawal.
Saan ba yung impound nyo?
Ha? Ano sa mo?
Saan ba yung impound nyo? Ay, binabayaran ko na nga eh.
Alam mo ba ang bayaran? Pag dito mo binayaran, ibig sabihin nun, corruption po yun. Kayo po ang nag-i-initiate ng corruption dahil wala pong resibo dito.
Kasi nga, kukunin din mamaya. Alas, after lunch.
Ay wala. Eh, dyan po kayo nakaparada. Bakit nyo dyan pinarada? Ikaw ba driver niyan? Ikaw driver.
Kaya sir, kasi galing probinsya. Opo, sir.
Ikaw driver. May lisensya ka.
Hiniram ko lang. Opo, sir.
Kung may lisensya ka, alam mo kung saan ang tama at maling paradahan.
Alam po, sir, kasi saglit lang naman kasi kukunin din, sir.
Okay. Kung saglit lang yan, kanina ka pa sana lumabas. Kanina pa ako dito. Ayun nga, tinuko na oh.
Eh, hindi ko rin po alam eh, kasi wala po sir, nasa probinsya pa po eh.
Hindi po naman sasabihin yan eh, kung lisensyadong driver ka, responsibilidad mong alamin saan ang tama at maling parkingan. Sige, kung sabihin mo sa akin kung tama yung paradahan mo.
Mali po, sir. Kaya nakikiusap po, sir.
Okay.
Kasi yung may-ari ko nasa probinsya.
Ang pakiusap po, kung lumabas ka kanina, ticket lang. Ang problema, kanina pa ako dito.
Kaya nga, sir, pinapatikitan ko po, sir eh.
Kanina pa ako dito. Sampung minuto mahigit na ako dito.
Eh, hindi po, sir. Saglit lang naman, sir. Eh. Kaya nakikiusap po.
Natow na nga yung Innova dun, oh.
Kasi, sir, nasa probinsya kasi yung may-ari.
Hinu- hinuli ka na nga eh.
Hindi ko na nauna.
Hinuli na nga to kasi nga, sabi ko, hulihin nyo dahil mahirap ito.
Kasi parang hindi ko alam, sir. Kasi nandun po ako sa loob.
Ikaw na mismo nagsabi, alam mong mali, di ba?
Alam ko, sir, kasi nasa probinsya eh. Yung may-ari kasi yun.
Eh, kahit naman nasa probinsya, isa lang naman ang batas natin sa illegal parking ah. Ang bangketa ay pa.
Alam ko po, sir. Kaya gusto ko na bayaran kung magkano, sir.
Ang bayaran po sa impounding dahil wala pong resibo dito. Pag nagbayad po kayo dito, ang kalalabasan po niyan, corruption po yun. Kayo po mismo ang nag-i-initiate ng corruption dahil gusto nyong maglagay dito at magbayad.
Nakikiusap ko, tikitan na lang, babayaran ko.
Ako nga nagsasabi sa'yo, pinatotoo ko yan kasi kanina pa ako dito naghihintay. Mahigit sampung minuto na ako.
Eh, kaya nga, sir, eh, pasensya po, sir. Kaya gagawa ko ito, sir.
O, pasensya ka na rin ha. Sumama ka na lang kung gusto mo.
Wala pong tao nasa probinsya kasi nagsibalikan pa yung nagsiuwi po, sir eh.
Eh, wala po tayong magagawa. Nag-coordinate kami sa barangay nyo. Alam din naman ng barangay.
Eh, wala na po naman order din ng barangay eh. Kaya hindi naman ako pinuntahan.
Ka eh, sa totoo lang, hindi ka talaga pupunta.
Eh, hintayin niyo po ako. Sama po ako.
Isang minuto lang po pwede ko ibigay sa inyo. Kasi hindi po pwede madala yung truck. Babalik po kagad yung tow truck namin.
Sige po, sama po ako.
Oxford! Sasama daw siya.
Ito naman pong ginang ay taga-barangay daw siya, kung saan ay walang helmet na suot.
Walang helmet, walang helmet, walang helmet, wala, walang helmet! Yan, yan, yan! Naku po! Halika dito! Itigil mo yan!
Nare-release.
Taga-barangay po kayo?
Opo, ano po ako, voluntary lang po ako ng barangay. Eh ngayon po, posted po ako sa Melchora.
Okay, cut kita doon ha.
Opo.
Naka-uniforme po kayo. Yung plaka nyo, bawal po yan, illegal po yan.
Opo.
Ang laki-laki nakalagay, barangay.
Next time po, sorry po.
There's, there is no next time. Kasi nga po, kayo po ay public servant. Naka-uniforme kayo.
Eh, ngayon pa lang po ako start. Monday, ngayong Monday lang po ako nag-start. Ng voluntary lang po ako.
Kahit na voluntary, di ba?
Opo. Sabi po kayo, baka magi po kayo.
Naka-uniforme ka. Ano sasabihin ng mga tao?
Opo, pag
Hindi ka naka-helmet. Tapos ganun ang plaka nyo.
sorry po. <laughs>
No helmet.
Asan yung M B file niyan? Ate, asan yung M B file nyo?
Po. Wala pa pong plaka na binibigay eh po.
May O R C R to?
Meron po, ito po.
First day mo today, nabigyan ka kagad ng motor?
Opo, first day ko na. Eh, hindi, ano po, service lang po ito sa bahay.
Sana all. Sa bahay, tapos binigyan ka ng plaka ng barangay?
Hindi po sa barangay nang galing yan, sa gumagawa lang po ng mga plaka po.
So, sino po nagpagawa? Ikaw?
Yung mister ko po, kasi yung...
So, hindi mo so hindi mo first day, matagal na yung plaka eh.
Ah, eh, hindi, first day ko lang ngayon dito sa barangay na voluntary.
Oo nga po. Pero matagal na po kayong ano, monitoring. Matagal na kayong monitoring ng barangay?
Yung mister ko po dati, ano po siya ngayon eh.
Ah, so matagal na po kayong illegal ang plaka.
Ang lalaki naman na ito ay iniwan ang sasakyan sa kalsada habang naliligo. Sana po ay ipinasok niyo po muna ang inyong sasakyan sa inyong garahe para hindi makasagabal sa mga sasakyang dumaraan.
Opo.
Eh,
Oh, nako, wala na, boss. May ano na eh, may T I F na.
eh sabi ko po, tikita na lang ako.
Wala na po, boss. Kasi pag once na issued na yan ng form, wala na talaga.
Magkano po tubos nito, sir?
Hindi ko po masasagot yung towing eh, pero yung violation mo po, two thousand. Unattended.
An andun naman ako, sir, eh.
No, that's...
Eh, kinakausap ko na baka pwede tikita na lang ako.
Ipo, kinakausap mo nung dumating ka. Pero ba, prior ka dumating, meron na pong oras yan.
Opo. Ah, ganun po.
Naorasan na po yan.
Baka pwede naman po, ano, sir?
Hindi na po. Pag once na na-issue na po yan, hindi na po pwede.
Kahit tikita na lang ako dyan.
May ticket na po talaga.
Opo, kahit yun na lang ang bayaran ko para hindi na ma, ano.
Hindi nga, bo. Hindi nga. Pinapaliwanag ko sa'yo, boss, bago ka pa dumating, naorasan na yan. Lumagpas na po yan sa oras na konsiderasyon. That's why na-issuean ka na ng towing impounding form.
Paano po kaya yun?
Towed na po talaga yan.
Wala, walang wala pa naman ako.
Hindi po namin masasagot na po yan eh.
Mm.
Kasi,
Eh, maliligo lang sana ako dahil aalis na po. Oo.
eh, bakit po, bakit yung, ba't yung po kasi iniwan sa labas?
Si sir to, yung napapanood natin lagi sa T V. Opo. Eh,
Hindi, ang problema nga po, lumagpas na po sa oras na binibigay namin konsiderasyon. So wala na po talaga.
baka pwede na.
Hindi po pwede ibaba po yan.
Eh, kanina kausap ko po po, nasa baba pa eh.
Hindi nga po, kasi nga lumagpas na sila limang minuto. May oras nga po yan. Pag hindi lumagpas, hindi po yan itotow.
At yan po ang makapigil hiningang kinakaharap ni Sir Gabriel Go sa tuwing may mga kababayan tayong hindi maintindihan na hindi garahe ang kalsada at bangketa. Palagi pong sinasabi ng ilan nating mga kababayan ang gasgas na dahilan. Kesyo kumakain lang, umiihi lang, tawag lang ng kalikasan at kung ano-ano pa. Pero ang totoo ay garahe talaga nila ang kalsada. Paano na lang po kung lahat ng sasakyan sa Pilipinas ay garahe ang kalsada? Saan na po daraan ang ating mga sasakyan? Kaya po sana ay kung bibili kayo ng kotse ay isama niyo po sa inyong budget ang pagpapagawa ng inyong garahe. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.